Dito tayo ngayon sa Macasandig, Balulang. Dito po, Cagayan de Oro pa rin. Ayan o. Ito yung tulay ng Macasandig, Balulang Bridge. Dito po sa Cagayan de Oro. Nasa ilalim nitong tulay, yan po yung Cagayan River. Bagong tulay po ito dito. Bagong gawa lang. Marami na rin ang dumadaan. Yan po yung Cagayan River. Malaking ilog po ito. Dami pong namamasyal dito paggabi. Kasi marami pong nagtitinda rito, mga kainan. Yan po yung tinatawag nilang night cafe. Maganda rito paggabi. Mahangin. Sarap magpalamig dito. Magdidilim na mamaya-maya, mas marami pang tao rito mamaya. Ngayon nga, ang dami nang naka-park na motor doon, no? Pati dyan, no? Kabila. Dami ng mga nakapark na sasakyan hanggang doon sa baba. Tara, let's go. Pasok tayo dito sa night cafe. Yung iba nag-ano pa lang, pre-prepare pa lang ng kanilang mga paninda ng stall.
Medyo mahaba po ito. Mamimili ka lang rito kung anong gusto mo, mga pagkain. Meron din mga souvenir. Ayan oh. Ayan. Mga kapatid nating Muslim nandito din. Maraming kumakain dito. Hanggang hating gabi to dito. Ayun, oh. Kunti pa ngayon ang tao kasi medyo maliwanag pa eh. Dito yung mga barbecue. Dito pa yung nagluluto ng barbecue sa baba. Ayan, dami nilang paninda oh.
Number 4.
Ayan, meron pa dito oh. May mga naka-sit up na dito. May mga naka-sit up na mga mesa. Ayan, pizza. Dito sa gilid, oh, marami na. Yan. Yan po, ilog na po yan dyan, oh. Tapos nandun yung tulay. Tulay ng Balulang, Macasandig Balulang Bridge. Tapos yung sa ilalim niyan, yun yung Cagayan River. Yan mga koys, oh, dami na. So, umpisa na yung tao, dami ng sasakyan dito.
No, I'm full. It's okay.
Ayan. Dami nang nakatambay pati dito sa tulay. Gabi na. Ayan o, dami na doon sa baba oh. Dami nang nakatambay doon oh. May mga lamisa, puno na yung mga lamisa. Dami nang kumakain. Tara, puntahan natin.